Maine Mendoza at ina nito hinarap sa korte sina Sylvia Sanchez at ARJO Atayde. Hindi na nga lang basta simpleng issue ang kinakaharap ngayon ng Mendoza and Atayde family. Umabot na nga ito sa korte kung saan magkasunod ngang dumating sa venue ang dalawang pamilya. Sa labas pa nga lamang ng korte ay talagang makikita sa pagitan ng dalawang pamilya ang tensyon at sama ng loob. Bagaman maluluha si Maine ay pinigilan niya ito dahil ayaw niya raw itong mangibabaw ang natitirang pagmamahal kay Arjo. Habang si Arjo naman ay halo-halo ang nararamdaman. Alam niya na siya ang may sala. Kaya kita sa mga mata niya ang pangulili, pangungulila at nais nitong humingi ng tawad. Subalit mula nga sa naging pag-uusap, ay ayaw na raw talaga ni Maine na makipagbalikan at nais na nitong paghatian nila ni Arjo ang mga yaman nila na siyang pag-uusapan sa korte. Sobrang sakit daw ng lahat ng ginawa ni Arjo. Hindi niya raw ito kayang patawarin at tanging ang panahon at ang Diyos lamang ang makapagsasabi ng pagpapatawad. Sino ba naman daw ang kakayanin na matapos ang maayos na kasal? Ang pangakong pinagkaisahan nila eh matatapos lang pala dahil sa isang sikretong nabunyag ngayon. Babae siya at sobrang sakit nito na ang isa sa mga dahilan ng nararamdaman niya ngayon eh babae rin. Kahit papano eh may awa pa siya kasi may kasaling bata na walang alam sa nagaganap. Pagdating naman kay Sue ay napailing na lang siya at sinabi nitong palakihin na lang niya ng mabuti ang bata at yon ang tama niyang magagawa. At sana, kung may karma man, eh talagang pagsisihan nila iyon. Pinili nilang magkamali. Siya, alam niya ang girlfriend ako noon, pero anong pinairal niya? Alam niyang committed ang lalaking pinatulan niya. Sa ngayon ay magkakaroon pa ng susunod na pagpupulong ukol dito. Buo pa rin ang tensyon sa pagitan ng pamilya bago lumabas sila sa korte. Sa ngayon ay kitang-kita kina Arjo at Maine na talagang apektado sila. Pero kailangan nilang itama ang mga mali at pagbayaran ang mga kasalanan.